Puta. Yung kuryente ron, no?
Yan.
Nilagyan ng kulungan ng kalapate.
Hindi, malupit.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo ba ang galit, ah? Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit, eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Hahati. Ah, magkatapat.
Sabi niyo ba sa personal? Kasi nakikita lang kita viral lang eh. Pa-picture ako, Diyos ko. Pag ganito naman nakikita mo na sa araw-araw na ginawa ng Diyos, oh.
Sabi kaya dyan, atras.
Gwapo niyo pala sa personal.
Yun, oh.
Yung sinasabi ko.
Oh. Kahit wala akong bar, sir, nakita niyo naman, ah. Ay, thank you po! <laughs>
Medyo bago-bago yun, Jen. Hindi na matanda, ah.
Tumali dyan, no? Tumali dyan natin, no?
Baka pumalo. Ayan na, ayan na. Kumitang-kita ng liwanag. Kita mo? Ang liwanag bigla, no? Lumiwanag. Ang liwanag.
Pati naliligo. Nagulat pati naliligo, kakagulo na.
Biglang liwanag na.
Nirereklamo pa, hindi pa magbihis. Nirereklamo, ayaw ayusin. Kunin niyo sa opisina, kaya lang ganyan di suot nila. No? Pati oh, di. Sinabi niyo na, ayaw pa nila tanggalin, di ba? Sinabihan na kayo ni nanay, hindi pa na tinanggap, pambira kayo. Ngayon, tsaka nyo tatanggalin.
Yan.
Wala na, kami nakukuha.
Lupit, oh. <laughs>
Puta. Yung kuryente ron, oh, nilagyan ng kulungan ng kalapate.
Yan. Eh, malupit.
Nagkasunog yan.
Oras pala, sulit na.
Kaya tingnan mo, oh.
Kakagulo ah. Kakagulo dyan.
Kukunin ko yan. Kukunin ko yan. Tingnan nyo. Treehouse dito. Eh, bahay ko yan eh. Bahay nyo? Oo. Pinayagan kayo ni Chairman?
Kaya na, paano ba kukuha na yung building permit ko? Puka na eh. Teka muna! Dahan-dahan lang, isa-isa lang, ha? Relax lang, relax. Ang gulo! Ang gulo! Ha?
Pag dumadating ka talaga, nagkakagulo.
Ayan o. Ano ba? Teka muna, titirahin muna ito. Alas takap.
Grabe yung treehouse, oh.
Taka mo.
Osmeña pa rin, pinaka-location natin, corner Panday Pira.
Andito na naman to. Tanggalin nyo na yan.
Oo, eh, puro kayo tatanggal eh. Ayaw nyo naman galaw eh.
Yung mga motor, oh, tignan nyo.
Jimmy! Jimmy!
Kunin nyo nga yan. Yung sidecar na yan, ayaw tanggalin eh. Para lumuwag, para lumuwag. Takin nyo. Ha? Huwag niyo pakialaman to, walang building permit to. Tignan mo, oh. Paano ka naman makakaano dyan? Tignan nyo. O ayan, oh, tignan nyo.
Tunog agad yan, Jen.
Kaya nga, oh, palis mo nga yan. Ayun, oh, patay na yung bibi, oh. Bibi, kalapate, manok.
Yaman farm.
Tanggalin! Takin nyo. Para lumuwag.
Ang kanto pa eh.
Jerry, tulungan mo, Jerry. Atake niyo yun, oh. Para may sini. Para may sini, ang dami.
Dami.
Boy! Toy! Nasa harapan, oh. Sa babaw. Doon sa may gilid. Oo, taas mo dito. Abante na natin ito. Sorry. Yan na, apat na kayo.
Comedy. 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 Yan. Ano ba yan? Saan papunta yan? <laughs>
Kanino kayo? Kanino? Sige, may ikutin. May tao kasi. Oo.
Ay, lumawag oh. Isa na lang. Nakakita na yung iskinita. Grabe, Diyos ko. Nakakita na yung iskinita. Osmeña. Liwayway pala yan.
Hey! <laughs> Hey, good job. Good job. Liwanag. Jen! Jen!
Kitang-kita yung dulo eh.
Oh, di ba lumuwag oh? Lumuwag.
Liwayway Street pala yan.
Liwayway, gaw-gaw. Kanina walang ano eh. Yun na nga, hindi nga makadaan eh. O, tignan mo. O, makakadaan na ngayon yan. O, next in line na yan ha. Next in line na. Malapit na rito lumuwag. Oo. Yan. Tignan mo. Oh. Diba? Tignan mo, lumuwag. 3 taon yan. 3 taon. 3 taon ako kustok na ining eh. Kaya 3 taon din yan.
<laughs> Iba pala eh. Tay, ano. Hindi mo suot yung salamin mo, tay, ha? Iba pala yan, tay, eh.
Mayabang pa eh, no? Mali pala.
<laughs> Ibang kandidato pala eh. <laughs>
Kalaban?
DYY Street, corner Osmeña. Yung kabila, Panday Pira. Etong kabila, Panday Pira. Magkaiba pala yun. Okay na, boss?
Oo.
<laughs>
Mga tao talaga, no?
General Sukat, kaya lang, yari naman ako. Masusukat yung karit. Salamat po, General. Idol, idol. Hello po, vloggers.
Tatanggal. Tanggal nyo, patanggal nyo. Ito kanino to? Patanggal nyo ito. Wala naman yata ito. Basura na ito eh.
Dong, dong!
Tanggal nyo. Di!
Dong, dong!
Takin mo na yan. Tama mo na yan. Tama mo na yan.
Yung winter, ginagamit ni nanay. Ang pagbabalik ng Heneral Sukat.
Ah, yun.
Thank you.
Wala akong cellphone.
Dapat sidecar kasi nila pag ano, wala silang papadahan.
Hindi pala siya. Tanggalin mo yan ha.
Sila namamarada eh.
Dito tayo.
Kaya gusto nila lumuwag.
Jay, oh. Patanggal mo nga yung mga yan.
Sabi mo na ako, hanggang sa kanto! Ang Lacson! Bata-bata!
Good job! Good job! Bilis kilos!
Yan, patay tayo dyan.
I love you! Lalayo ko na to! <laughs>